Magandang araw! Tayo ngayon ay nasa Values Education seven, kung saan ating pag-aaralan ang Aralin five ng ikalawang markahan. Ito ay tungkol sa paghubog ng konsensya, gabay ang pananampalataya ng pamilya. Marahil narinig o nasabi mo na ang mga katagang malinis ang konsensya ko, o kaya naman, hindi maatim ng aking konsensya. Ngunit ang ating katanungan, ano nga ba ang konsensya? Ang salitang konsensya ay mula sa salitang Latin na cum, na ibig sabihin ay with o mayroon, at siyensya na ang ibig sabihin naman ay knowledge o kaalaman. Sa makatuwid, ang konsensya ay nangangahulugang with knowledge o mayroong kaalaman. Ipinahihiwatig nito ang kaugnayan ng kaalaman sa isang bagay sapagkat naipakikita ang paglalapat ng kaalaman sa pamamagitan ng kilos na ginawa. Ang konsensya ay ang personal na pamantayang moral ng tao. Ito ang kakayahang isagawa ang mga malalawak na pangkalahatang batas moral sa pamamagitan ng sariling kilos. Ang konsensya ang ginagamit sa pagpapasya kung ano ang tama at kung ano ang mali sa kasalukuyang pagkakataon. Mayroong dalawang uri ng konsensya. Nandiyan ang tamang konsensya at ang maling konsensya. Ang konsensya ay tama kung hinuhusgahan nito ang tama bilang tama at bilang mali naman ang mali. Isang halimbawa, inutusan kang bumili ng tinapay isang araw. Napansin mong sobra ng dalawampung piso ang sukling ibinigay sa iyo ng tindera. Nang araw ding iyon ay hindi ka binigyan ng baon ng iyong ina dahil kulang ang kinita ng iyong ama sa pamamasada. Wala ka mang baon, subalit isinauli mo ang sobrang sukli na ibinigay sa iyo. Katwiran mo, hindi sa iyo ang pera, kaya't nararapat na ito ay isauli mo. Sa pagkakataong ito, ginamit mo ang tamang konsensya. Ano naman ang maling konsensya? Mali ang konsensya kung hinuhusgahan nito ang mali bilang tama at ng tama ang mali. Kaugnay ng nauna nating halimbawa, kung saan nagbigay ng sobrang sukli ang tindera sa iyo. Naisip mo na biyaya sa iyo ang sobrang sukli dahil nagkaroon ka ng baon sa araw na yon. Katwiran mo pa, hindi mo naman ginusto na magkamali ang tindera sa pagsusukli. Hindi masama na itago mo ang pera. Nagpasalamat ka pa dahil nagkamali ang tindera. Sa pagkakataong ito naman, maling konsensya ang iyong nagamit.
Maaaring magkamali ang paghuhusga ng konsensya kung tama o mali ang isang kilos. Ngunit hindi lahat ng maling gamit ng konsensya ay maituturing na masamang kagustuhan ng tao. Ito ay dahil sa tinatawag na kamangmangan at kawalan ng kaalaman sa isang bagay. Mayroon tayong dalawang uri ng kamangmangan. Ang kamangmangang madaraig o vincible ignorance at ang kamangmangang di madaraig o invincible ignorance. Ang kamangmangang madaraig ay kung saan magagawa ng isang tao na magkaroon ng kaalaman sa pamamagitan ng pag-aaral. Ang kamangmangang di madaraig naman ay kung walang pamamaraan na magagawa ang isang tao upang ito ay malampasan. May tatlong larangan ng panahon ang konsensya. Una, bago ang kilos o antecedent. Ikalawa, habang isinasagawa ang kilos o concomitant. Ikatlo ay pagkatapos gawin ang kilos o consequent. Sa una, ang bago ang kilos, tinutulungan tayo ng konsensya na suriin ang isang pasya o kilos bago ito isagawa. Halimbawa, sasama ba ako sa lakad ng aking mga kaibigan o tatapusin ang aking takdang aralin ng maaga? Pinatutunayan nito na kumikilos na ang ating konsensya sa pagbuo pa lamang ng ating pasya. Sa ikalawang panahon naman, o ang habang isinasagawa ang kilos, tumutukoy naman ito sa kamalayan ng isang tao sa pagiging mabuti o masama ng isang kilos habang isinasagawa ito. At sa ikatlong panahon, pagkatapos gawin ang kilos. Ito naman ang proseso ng pagbabalik tanaw o pagninilay sa isang pasya o kilos na naisagawa. Mahalaga ang prosesong ito dahil nakikita natin ang ating kalakasan at kahinaan sa pagbuo ng isang mabuting pasya. Pinalalalim ng uri ng konsensyang ito ang ating pananagutan sa kilos na isinagawa. Mayroong mga paraan ng paghubog ng konsensya. Meron tayong anim na paraan. Ang una, edukasyon at moral na formasyon. Ang isang makabuluhang edukasyon na may kasamang mga aral sa etika ay makatutulong sa formasyon ng mabuting konsensya. Nandiyan naman ang ikalawa, etikal na pagninilay-nilay at pagsusuri ng sarili. Ang regular na pagninilay-nilay sa sariling mga gawain, motibo at mga pagpapahalaga ay makatutulong sa pagbuo ng mas mabuting konsensya.
Ang ikatlo naman, pagsasanay ng mga bertud. Ang pagtuon sa pagsasanay ng mga bertud tulad ng katapatan, integridad, tapang at pagpapakumbaba ay maaaring makatulong sa pormasyon ng mabuting konsensya. Ang bertud, etika, ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagbuo ng karakter. Sa ikaapat, ang pagkakaroon ng social support at modelong moral. Ang mga tao ay natututo sa pamamagitan ng pagmamasid sa iba. Nagpupursige rin siyang gumawa ng tama kung malakas ang suporta na natatanggap mula sa kanyang pamilya at komunidad. Ang matuto mula sa karanasan ng mga taong may mabuting ehemplo at ang pakikilahok sa isang sumusuportang komunidad ay maaaring makatulong sa positibong impluwensya sa pagbuo ng mabuting konsensya. Ang ikalama, ikalima naman ay ang regular na panalangin kasama ang pamilya. Ang pakikipag-ugnayan sa Diyos ay nakatutulong sa pagpapanatag ng kalooban, paglinaw ng pag-iisip at kapayapaan ng puso. At sa ika-anim, relihiyosong gabay at banal na kasulatan. Maraming relihiyosong tradisyon ang nagbibigay ng moral na gabay at mga alituntunin para sa tamang pamumuhay. Ang pagsunod sa mga aral at mga utos na matatagpuan sa mga kasulatan na ito ay makatutulong sa pagbuo ng mabuting konsensya. Bilang paglalahat ng ating aralin, dapat nating tandaan, ang mabuting konsensya ay isang fundamental na bahagi ng moralidad at pagkatao ng bawat tao. Ito ay naglalarawan ng kakayahang maka- makilala at husgahan ang tama at mali, at nagiging gabay sa paggawa ng mga desisyon sa araw-araw na buhay. Maraming mabuting epekto ang konsensya. Una na dito ay ang malalim at masusing iniuugnay sa iba't ibang aspekto ng ating pagkilos, paghuhusga at pagpapasya. Ang konsensya ay nagbubukas ng daan para sa pagiging makatarungan at makatao sa ating mga gawain. Ito ang nagtuturo sa atin na gawin ang mga nararapat kahit walang nakakakita o nakakakilala sa atin. Sa pamamagitan ng mabuting konsensya, mas nauunawaan natin ang kahalagahan ng pagrespeto sa iba't ibang pananaw at damdamin ng iba. Nagiging gabay rin ang konsensya sa paggawa ng mga mahalagang desisyon sa buhay. Ito ay nagbibigay daan sa atin upang magkaroon ng wastong pananaw at pananagutan sa bawat hakbang na tatahakin natin.
Muli, ito ang Aralin five sa ikalawang markahan, Paghubog ng Konsensya, Gabay ang Pananampalataya ng Pamilya. Maraming salamat sa inyong pakikinig hanggang sa muli nating pag-aaral.